Ang pagmamaneho ng professional ay kapaki-pakinabang at mahalagang skills. Kung interesado kang magsimula, narito ang ilang tips upang matulungan kang maging matagumpay na professional driver. Una, alamin ang iyong sasakyan. Kung nagmamaneho ka man ng truck, public utility, private vehicle at iba pa. Mahalagang malaman kung paano ito paandarin ng maayos at ligtas. Meron ding ibang regulasyon sa public at private vehicle. Pangalawa, manatiling focus. Iwasan ang mga distraction habang nagmamaneho at laging mag-focus sa daan. Pangatlo, planuhin ang iyong pupuntahan bago magsimulang magmaneho sa kalsada. Alamin ang iyong ruta at tignan kung may mga potensyal na panganib o traffic na maaaring makapagpabagal sa iyo. Maaaring gumamit ng Waze o Google Map para sa advanced na impormasyon. Pang-apat, panatilihing well-maintained ang iyong sasakyan. Ang regular na pag-check ng sasakyan ay susi upang matiyak na palaging nasa mataas na kondisyon at tumatakbo ng maayos. Mahirap nang maabutan ng sira sa kalsada. Kaya kung may nararamdaman na problema sa sasakyan ay maaaring ipatingin na ito sa pinakamalapit na mekaniko. Mas madodoble pa ang iyong gastos pag hindi ito naagapan at napakalaking panganib sa daan. Panglima, manatiling up-to-date sa mga regulasyon. Magkaroon ng kaalaman sa mga city ordinance at traffic regulation sa isang lugar na naaayon sa iyong propesyon, public man o private vehicle. Tandaan na ang profesional na pagmamaneho ay hindi lamang tungkol sa pagpihit ng manubela at pagtapak ng accelerator. Ito din ay nasa pagsunod sa batas trapiko, pananatiling maayos ng sasakyan at pag-iingat sa paligid mo. Manatiling ligtas at maligayang pagmamaneho sa ating lahat.